Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Good morning, good morning mga kabayan. Ano? So nandito na naman tayo sa Deca Homes Talomo Townhouse. So ipiplex ko lang itong gagawin natin ngayon. Dahil gagawa tayo ng drywall dito. Dito, drywall. Ito yung gagamitin natin na materialis. Mayroon na tayong nabiling na mga metal studs, no? Metal studs at saka itong fiber board cement. I-share ko sa inyo magkano yung nabibili natin fiber board cement at saka yung metal studs at saka yung ano yung mga kagamitan na gagamitin natin. So dito tayo gagawa ng dalawang kwarto. Ang ginamit natin mga kabayan is fiber board cement. Na-compute ko lahat, 12 pirasong fiber board cement. Tapos nagtanong-tanong din ako doon sa mga hardware kung ilan yung binibili kadalasan talaga ng mga tirador dito na manggagawa, kung ilan yung binibili. Ganon din, 12. Di baling siyang kumulang, wag lang sumubra kasi pag sumubra hindi natin maibalik, ano? Kung kumulang, bibili na lang tayo na kung ilan yung kulang. Ang metal studs na ginamit natin is 28 piraso. So walang available na metal trunk. Metal trunk sana yung pang ganito natin. Maganda sana kasi hindi na tayo magtutupi, pero wala silang available na metal trunk. Ang ginamit na lang natin is metal studs, 28 piraso rin. Ito, naumpisan ko na dahil sinukat ko lang itong ginamit nating Torx ito, no? Torx with screw. 6 mm ang gagamitin nyo. Yan. Tapos ito pa ang kakailanganin nyo. Ito, tunton. Tunton, ano, para ma-level mo talaga yung drywall. Yan. Sinusukat na natin. Isa rin ito, importante ito, no? Kung meron kayong laser, mas maganda yung laser na level, ano? Pero mas mahal lang yun. Mabibili mo 6,000 yata yun. Kaya DIY lang naman, eh pwede na yun. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung ano yung tools na gagamitin din. Ang unang-una, ito kailangan mo na talaga to, barina. Tapos, barina, tapos yung ginagamit nating bala, yung drill bit niya, 6 mm. Pang simento, 6 mm. Tapos gumamit kayo ng Torx din with screw, 6 mm. Para gagamitin natin doon sa pangdikit sa simento. I-drill natin yon. Yan ang bibilhin nyo. Tapos, may nabili na akong ganyan. Ito.
Mura lang naman to. 65. Tapos ang gagamitin nyo rin na reflex. Tapos gagamit kayo ng blind rivets. Ito, blind rivets, no? Kasi pag nadikit na yung Hardiflex, gagamit kayo nito. Ang gagamitin nyo naman ito, 1/8 by 3/4. Yan, 1/8 by 3/4 kasi mas malaki, ano? Malaki. Mahaba. Yan. 1/8 by 3/4. Kasi pag 1/2, maiksi lang, baka kapusin yung paggamit nyo. Tapos ang bala ng rivets, 1/8. 1/8 ito gagamitin nyo. Tapos kung mayroon kayong ganito, maganda rin kasi pag nabaon na sa fiber cement, medyo pag rivets nyo, hindi lulubo, hindi tatagos yung blind rivets niya, no? Kasi kung ito, uusli ito, hindi na, para hindi na kayo mag-grind. Ito, grinder at saka barina. Grinder, gagamit din kayo ng grinder kasi kailangan nyo rin ito, no? Pangputol ng fiber cement. Yan. Tapos ito, gagamit din kayo ng stone. Tapos gagamit kayo ng bala pa nito, pang bala sa ano, yung meron ako, saan ba yun? Nandun sa baba. Nasa baba, no? Yung bala natin na pang ano, pang tabas ng fiber cement. Tapos ang tawag noon na diamond cutter. Gagamit kayo noon pang ano doon, pang cutting. Tapos gagamit kayo ng ito, riveter. Riveter. Tapos kailangan nyo rin ito. Pag nag-install na kayo ng kasi DIY lang, eh, kadalasan talaga sa DIY mag-isa lang kayo. So kailangan mo rin ito pag hawak sa Hardiflex pag nag-install ka na, no? Yan. Tapos ito, ano to? Dalawa yan kasi pag pumalya rin isa, meron kang reserva. Pero madali lang ayusin to. Meron akong na-vlog na madali lang ayusin ito. Huwag niyo itapon ito pag nasira. Kasi nagbabara lang yan dyan. Na-diskaril. Ayusin nyo lang. Madali lang yan ayusin. Tingnan nyo lang sa vlog ko paano mag-ayos ng riveter. Yan, C-clamp, ano? Tapos plier, pag nag-electrical tayo, kailangan natin yan. Ito, mga flat screw, star screw. Ito, minsan bira lang itong gagamitin kasi meron tayong C-clamp. Ito, kailangan natin itong measure tape. At saka ito, cutter, no? Cutter, pag-cutting mo ng tawag nito, metal studs. Ito yung pag-cutting ng metal studs, ano? Tapos, pag na-install na lahat, ito, kailangan mo rin ito. Wood screw, numero 1, number 1, ano? Wood screw. Tapos, Ito, martilyo, hindi naman kailangan mo rin yan, basic yan. Ito, polytap. Pag nagtapal ka, pag malaki ang butas, gusto mo madaling matuyo ito. Pero bibili pa tayo ng liquid skim coat o kaya yung powder. Ito, refill lang yung ano, mayroon na tayong stick nito. Tapos, siyempre gagamit tayo ng gloves ano, para safety. Tsaka ito, sa pintura yung panghagod. At saka ito, no, eskwala. Kasi kailangan natin yung eskwala at saka ito, level bar. Kung mayroon kayong laser na level, oh, mas maganda. Tapos ito sa yero. Pagkating mo yan, dalawa yan. At saka, yan ano, lilihaan nyo. Gagamit kayo ng liha. At saka pag nag-install na kayo ng door jamb at saka pintuan, kailangan mo rin ito. Ito. Mura lang naman ito, binibili natin. Pagbukas ng doorknob, yan, dito tayo. Tapos ito, pangbatak, ano. Sa pamimintura, gagamitin natin ito, pundo. Ito yung ipipintura natin. Ang kagandahan lang nito, makakasave kayo nito dahil mayroon na siyang primer, mayroon na siyang top coat. Kumbaga, 2 in 1. Primer na siya, top coat na siya. Hindi na tayo gagamit ng iba pang primer. Kasi yung kadalasan ginagamit sa primer, Acrytex primer. Oh, maganda rin yung gagamitin nyo, Acrytex. Halimbawa, gagamit kayo ng pagda-drywall nyo ng plywood, Acrytex primer. Kung ganito naman, pwede rin gumamit kayo ng Acrytex primer, pwede rin kayong gumamit ng flat latex. O ganito na, primer. Mayroon na siyang top coat. Yan. Kasi ang Acrytex primer, napakabaho nun. No, mabaho yun. Kung walang nakatira sa bahay, okay lang. Pero pag may nakatira na, ang gagamitin nyo, mas maganda flat latex primer. No? Yan ano. Sa ngayon, ito yung ginamit ko kasi mas nakakamura tayo dito kasi 4 gallons na ito. Oh, 4 gallons. Tapos, ano na siya? Flat white na siya. Diretso na siya. Siguro makapag-coating tayo ng dalawa o tatlo, finish na siya. Yan ano, nakakasave tayo ng konti dito. First time ko rin gumamit nito, pero mas maganda to. Bihira lang kasi ito sa City Hardware o sa mga ano, kasi mabilis tong maubos kasi ano na siya, 2 in 1. Primer na siya, top coat na siya. So hindi ka na makakalis ka na sa gastos. Yan ano, pundo. Yan sa mga mahilig sa DIY na kagaya ko, tanong-tanong kayo. Ito, kailangan din natin to, pangbatak yan ano. So far, yan lang muna ang explain natin. Sa sunod na araw, kung may mga katanungan kayo, tanong lang natin, ano, sasagutin natin kung ano yung nalalaman lang natin. So sa sunod na araw, explain din natin ito.
Pag gumamit kayo ng mga plywood sa drywall, mas maganda gamitin to, pero ingat na ingat kayo nito. Talagang napaka-delikado nito. Explain natin to sa sunod nating vlog kasi marami na akong naririnig na mga natamaan nito, no? Na disgrasya nito. Kasi yung iba, kahit na nahilig sa DIY tapos ngayon lang nakagagamit, eh hindi nila alam napakadelikado to. Kaya explain lang natin konti ito sa aking experience din sa sunod nating vlog. So far, ito lang muna ngayon. Yan lang muna. Tapos kailangan mo rin ito hagdanan. Eh dito, hindi naman umabot ng 8 feet to. Kung mayroon kayong mataas-taas na upuan, pwede na yun. Upuan lang. So yan ano, drywall, ano lang ito. Ito yung mga kagamitan na dapat mong gagamitin pag nag-drywall ka. Mga basic tools. Yan. Ito. Mga basic tools. Mayroon pa tayong sunod na pagda-drywall natin. Pag naumpisa natin, iba-vlog natin kung paano. At saka share lang natin. Hindi naman tayo eksperto talaga nito. Pero mahilig na talaga akong na DIY. Second time ko na itong mag-drywall, ano? Kasi yung una kong bahay, na-drywall ko na yon, tapos na. Ito na ngayon, pangalawa. Ito naman bahay ng bayaw ko. Kaya DIY lang. Sabi niya, ako na daw ang gagawa sa pagdi-DIY nito. Ako na daw magda-drywall dahil para makakasave tayo, tayo na lang magda-drywall. Tapos papakita ko lang, i-share ko lang sa inyo, lalong-lalo na sa mga taga Deca Homes, Talomo, Davao, o sa lahat ng mga townhouse. Kung gusto nyo mag-drywall, hindi naman magkalayo-layo yung mga sukat ng townhouse. Ito yung mga gagamitin. Kung mayroon kayong gusto pang itanong, tanong, comment lang kayo. At sasabihin natin yung mga dapat nating ipaliwanag sa inyo, no? O ano yung mga sa atin lang experience sa pagda-drywall, kung ano yung mga kakailanganin, explain din natin, i-share natin. Baka makakatulong ito sa inyo. Kung wala kayong budget na pang papagawa sa mga tao, eh DIY nyo na. Ito yung mga dapat gagamitin. Dalawang kwartong gagawin natin. Ito yung mga kagamitan. So sunod nating vlog, yan, pagda-drywall. Paano pagda-drywall? No? Papakita natin kung ano yung sukat-sukat. So, yan. So, hanggang dito na lang ito si Lino Boy, yung YouTuber ng bayan. Peace out.